Magandang araw, mga kapanyero. Talagang ito na naman tayo sa farm. Talagang susulitin natin ang lahat ng Sabado at Linggo ng ating day off dito sa farm para matapos to. Panibagong project na naman, panibagong gagawin. Ano ba gagawin natin ngayon? Pipinturahan nga pala natin yung fire pit dahil nga natapos na yon. Nakakuha na rin ako ng isang kahoy. Nalinisan na, so pipinturahan na lang. Talagang gagawin natin ngayon is maglalagay tayo ng plastic sa mga halaman. Pero dahil nga sandali lang naman pinturahan yung fire pit, yung mga kahoy, gagawin na rin natin para matapos na yon. Tara mga kapanyero, simulan na natin. Ayan mga kapanyero, natapos na ating fire pit, pipinturahan na natin ngayon. Tara, magpintura tayo. Mga kapanyero, natapos na naman ang isang project natin ngayong linggong to. Ito, fire pit, kumpleto na yung kahoy, napinturahan na. May pagbabago na naman dito, mga kapanyero. Napakasaya ng summer dito mga kapanyero. Ito, yung mga kapitbahay ko. Ito, walang mga ginagawa kundi mga nangangabayo lang rito. Kasi mga kapitbahay ko rito, mga rancho. Ako lang ang mahirap dito. Di ba? Ako lang ang mahirap. Tingnan nyo mga kapanyero. Yeah.
Hi, is it okay if you shut your gate?
Yeah, we'll come back with cows just so they don't get in your place there.
<laughs>
Yeah, so you can shut the gate, right?
We'll be back in 15 minutes. Coming back with the herd.
All right, thank you.
You don't want all the cows here.
Tapos mga kapitbahay ko, mga rancho. <laughs> Bali nung isang linggo, may nag-camping dito. Talagang maingay nung gabi. Akala ko nirereklamo tayo nung kapitbahay. Kasi talagang pagka nagkasama-sama ang mga Pilipino, talaga lalo pa dito sa ibang bansa, talagang bali parang sabik na sabik sila na magkasama-sama. Ganun ang mga ano rito dahil nga puro trabaho, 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 buong linggo, trabaho. Talagang pagka nagkasama-sama, talagang ansaya. Lalo pa sa ating mga Pilipino, hindi maiiwasang magkantahan, mag-inuman, hanggang gabi, hanggang madaling araw. Kaya kinabahan ako nung may dumating na mga nagkakabayo. Akala ko may reklamo. Yung pala, maglilipat lang sila ng mga baka nila. Dahil yung mga baka siguro nila wala na makain dun sa area na yon, ililipat naman nila sa ibang lugar para may kainin mga damo. Ganon. Yung mga pumuntang nagkakabayo, matagal ko na silang nakikita. Dumadaan dyan tuwing Sabado. Tatlo silang mga dalaga na nagdadaan. Noon pa, nung unang-una, huminto sila, nagpakilala, parang i-winelcome ako dito. Talagang ang babait ng mga tao rito, humihinto sila para i-welcome ka. Ganun yung ginawa sa akin ng mga unang taon ko dito. Yung tatlong nagkakabayo, talagang dumadaan na sila dito. Talagang nakikita ko na sila tuwing hapon dito na padaan-daan lang. Kumakaway pagka nakita akong nagtatanim, ganun. Kaya mga kapanyero, kaya pala dumaan para sabihin lang na isarado yung gate. Kasi daraan na yung mga baka nila, ililipat nila sa ibang kulungan. Kaya kailangan is nakasarado yung mga gate para hindi magpasukan dito. Kaya sila dumaan, nagsabi na isarado. Akala ko may reklamo na. Akala ko magre-reklamo sila na dahil nga doon sa camping nung nakaraan, talagang yumayanig dito, maingay. Dahil nga pagka nagkasama-sama ang mga Pilipino, talagang hindi maiiwasan yung kantahan, inuman, hanggang madaling araw. Kumbaga, kung sino matira, siya matibay. Di ba? Ganoon naman ang mga Pilipino. Matira, matibay.
Kapanyero, yan ang aking mga kapitbahay. Kita nyo naman, ang gaganda, di ba? Napakagagandang mga baka. Ilang buwan na lang, sisistensya na yan. Dito nga pala ako sa harap ng farm. Ayan. Ayan mga kapanyero, yan ang ating mga kapitbahay, mga rancho. Kung sila maraming kabayo at baka, ako maraming palaka at tipaklong dito sa farm. Ako lang ang mahirap dito. <laughs> Nakita nyo naman, nakasampa ako sa bakod ngayon habang pinapanood ko yung mga baka na nagdaraan. Bali mga kapanyero, ito ring lote na to, dati rin tong bakahan. Ang dating may-ari nito is maraming baka. Kaya nung unang dating ko dito, puno rin to, marami rin to. Siguro mga 30, 40 baka rin yung kumakain dito. Pagka naubos na yung damo dito, nakakain na sila ng mga isang buwan, ililipat naman sila sa ibang lugar na maraming damo. Kaya yung mga tanim dito, talagang pagkain ng kabayo at tsaka baka. Ito yung talagang business dito eh. Kasi nga, ang lalaki ng cut ng lote. Yun ang kadalasang alaga nila. Kabayo, kambing, at saka baka sa lugar na to.
Sila, marami silang mga alaga. Ako dito, palaka, tipaklong. Yan ang mga alaga ko rito. Parang ako lang yung mahirap dito. Dahil talagang lahat sila, puro bakahan sila dito. O, di ba mga kapanyero? Hindi lang magandang tanawin ang makikita mo rito. Magaganda rin yung mga kapitbahay ko <laughs> dito. Magaganda. <laughs> Shout out nga pala kay Mr. and Mrs. Elmer Dumot. Yan. Si Manong Elmer nga pala ay malaki ring partisipasyon dito sa farm na to. Sana sa mga susunod na video, makasama ko si Manong Elmer dito sa farm. Ang mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.